Mayroong malaking kontrobersya na pumapalibot sa paksa ng mga multo, mga aparisyon, at kung ano talaga ang kanilang kinakatawan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga multo ay mga espiritu ng tao na gumagala sa earth, habang ang iba ay naniniwala na sila ay mga espiritual na puwersa na kumikilos sa lupa. Anuman, ang Bibliya ang ating gabay sa lahat ng bagay at itatatag natin batay sa kasulatan kung ano talaga ang mga multo at kung paano sila kumikilos. Sa katunayan, ang katotohanan ng mga multo na aparisyon ay halos kinikilala ng lahat na paksa. Kahit na hindi ka pa nakakita ng multo, malamang na nakarinig ka na ng mga kwento mula sa mga taong nagsasabing nakita sila, nagbasa ng mga aklat na nagkukwento ng mga multo, o nanood ng mga palabas sa T V na may temang multo. Ang paksa ay nagiging pangkaraniwan, gaya ng pinatutunayan ng madalas nitong paglalarawan sa mga pelikula at palabas sa T V. Sa makatuwid, mahalagang maunawaan ang paksang ito mula sa pananaw ng Bibliya dahil ang mga kahulugan at paliwanag na iniaalok ng maraming tao tungkol sa mga multo ay hindi palaging tumpak o naaayon sa kasulatan. Sa alamat, ang multo ay inilalarawan bilang kaluluwa o espiritu ng isang namatay na tao o hayop na lumilitaw sa buhay. Karaniwan, ang mga ulat ng mga bahay na pinagmumultuhan ng mga multo na nagiging nakakatakot na tirahan. Mayroon ding mga kaso kung saan lumilitaw ang mga multo sa mga lugar kung saan naganap ang mga makabuluhang trahedya sa nakaraan na humahantong sa pagkawala ng buhay ng tao. Ang mga multong ito ay madalas na itinuturing na mga espiritu ng mga patay. Gayunpaman, hindi natin ito matatanggap bilang katotohanan hangga't hindi ito napapatunayan ng kasulatan. Ano nga ba ang pananaw ng Kristiyano sa mga multo? Binabanggit ba sila ng Bibliya? Minsan ay narinig ko ang isang mangangaral na perpektong tinukoy ang isang multo bilang isang demonyo na natutong gayahin ng isang tao. Matapos pag-aralan ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga multo, naniniwala akong tumpak ang kahulugang ito. Ang mga multo ay mga demonyo. Huwag magpaloko sa pag-iisip na sila ang mga kaluluwa ng namatay. Sinasabi sa Hebreo nine twenty-seven, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, ngunit pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ipinahihiwatig ng kasulatang ito na pagkatapos ng kamatayan, ang susunod na hakbang ay ang paghatol. Ang isang tao ay walang opsyon na bumalik at multuhin ang buhay. Kapag ang isang tao ay namatay, siya ay kaagad na nasa harapan ng Diyos. Pinagtitibay ito ng Ecclesiastes twelve seven na sinasabi, ang alabok ay babalik sa lupa gaya ng dati at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Hindi gumagala ang mga tao pagkatapos nilang mawala. Hindi sila nananatili at wala rin silang kapangyarihang maghiganti. Higit pa rito, ang dyablo ay walang kapangyarihang ibalik ang mga patay. Mga kapatid, si Satanas ay isang makapangyarihang nilalang na may napakaraming mapagkukunan, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay may hangganan. Ang isa sa mga bagay na hindi niya magagawa ay buhayin muli ang mga patay sa anumang paraan. Naniniwala ako na ang mga nakakita ng multo ay walang iba kundi ang pakikipagtagpo sa mga demonyong espiritu. Kaya kapag nakatagpo ako ng mga taong may mabuting hangarin na nagsasabing nakita nila ang kanilang mga mahal sa buhay bilang multo o nagsasabing nakakita sila ng multo, naniniwala ako sa kanila. Gayunpaman, alam ko na ang kanilang nakita at nakatagpo ay hindi kung ano ang iniisip nila. Ito ay isang demonyong espiritu. Tandaan na ang dyablo ay isang master ng panlilinlang. Ang mismong kalikasan nito ay pagkabigo. Ang panlilinlang ay tumatakbo sa mismong dugo ni Satanas. Sinasabi ng Second Corinthians eleven fourteen at hindi katakataka na si Satanas mismo ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag. Isang kabataang mag-asawa na dating pastor ng aking mga magulang ang nagsabi sa amin tungkol sa kanilang pakikipagtagpo sa mga multo. Ang asawa ay kamakailan lamang nawalan ng kanyang ina at maliwanag na ito ay isang napakahirap na oras para sa kanya. Lumipas ang mga buwan, patuloy na binibisita siya ng kanyang yumaong ina sa panaginip. Ayon sa kanya, nagdulot ito sa kanya ng pambihirang kapayapaan. Gayunpaman, sa tuwing siya ay may mga pagbisitang ito, ang kanyang asawa ay makakaranas ng kakilakilabot na pagkalumpo sa pagtulog. Ganap niyang alam ang kanyang paligid, ngunit hindi makagalaw o magising, at nakakita ng isang multo sa silid.
Nangyari ito ng ilang beses nang hindi nalalaman ng isa sa kanila na ang pagkalumpo sa pagtulog ng asawa ay nangyari lamang nang matanggap ng kanyang asawa ang mga pagbisitang ito mula sa kanyang ina. Ang mga yugto ay naging lalong nagbabanta hanggang sa puntong natakot siyang matulog, hindi alam kung kailan mangyayari ang susunod. Pagod na mabuhay sa patuloy na takot, hinanap niya ang aking mga magulang na mga pastor. Ibinigay niya ang kanyang buhay sa Panginoon at nagsimulang matuto tungkol sa mga bagay ng Diyos at espiritual na pakikidigma. Sa susunod na dumalaw ang kanyang asawa at nakaranas siya ng sleep paralysis, para siyang pilit na pinapatahan ng multo na iyon. Ngunit sa pakikibaka, nagawa niyang ibulong lamang ang pangalan ni Hesus. Nang gawin niya ito, nagising din ang kanyang asawa mula sa kanyang panaginip at napagtanto na ang kanyang mga pagbisita ay hindi lamang panaginip, ngunit totoo. Nakita niya kung sino ang inaakala niyang mahal niya na naging anino at nawala. Ang mag-asawa ay nagsimulang ikonekta ang mga tuldok at napagtanto na ang kanyang mga pagbisita ay nangyari lamang kapag siya ay nagkaroon ng sleep paralysis. Mayroong hindi mabilang na mga kwento ng mga taong nakasaksi ng mga multo at ang mga aparisyon na ito ay nawala o tumakas sa tunog ng pangalan ni Hesus. Sinusuportahan nito ang paniwala na sila, sa katunayan, mga demonyong espiritu. Paulit-ulit tayong binabalaan ng Bibliya tungkol sa maruruming espiritu, masasamang espiritu, at maging sa pamilyar na mga espiritu. Ang mga espiritong ito ay umiiral sa earth. Ang ilan ay nagtataglay pa nga ng mga tao at kumukontrol sa kanilang buhay. Ipinakikita ng Bibliya na ang maruruming espiritu ang gumagala sa lupa, hindi ang mga espiritu ng mga patay. Sa Mateo dos forty-tres forty-five, ito ay nasusulat. Kapag ang karumaldumal na espiritu ay lumabas sa isang tao, siya ay dumadaan sa mga tuyong dako na naghahanap ng kapahingahan at wala siyang nasumpungan. Pagkatapos ay sinabi niya, "Babalik ako sa aking bahay na aking pinanggalingan." At pagbalik, nakita niya itong walang laman, walis at pinalamutian. Kung magkagayoy, yumaon siya at may kasamang pito pang espiritu na higit na masasama kaysa sa kaniya, at sila'y pumapasok at naninirahan doon. At ang huling kalagayan ng taong iyon ay lalong masama kaysa sa una.
Gayon din ang mangyayari sa masamang henerasyong ito. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan madalas nating minamaliit ang pagkakasangkot ng dyablo at ng kanyang hukbo sa lupa. Madalas na binabanggit ng Bibliya ang mga taong sinasapian ng pamilyar na mga espiritu. Ang mga demonyo ay mga espiritu. Sa makatuwid, kapag sila ay nagtataglay ng isang tao, ang taong iyon ay nagsimulang kumilos sa ilalim ng impluensya ng mga demonyong ito na itinuturing na sinapian ng isang pamilyar na espiritu. Ang Gawa sixteen eighteen ay nag-uulat. Nangyari nga, habang kami ay patungo sa pananalangin, na sinalubong kami ng isang dalagang inaalihan ng espiritu ng panghuhula, na nagdala ng maraming pakinabang sa kaniyang mga Panginoon sa pamamagitan ng panghuhula. Siya ay sumunod kay Pablo at sa amin at sumigaw na nagsasabi, ang mga taong ito ay mga alipin ng kataas-taasang Diyos na naghahayag sa inyo ng daan ng kaligtasan. At ito ay ginawa niya sa loob ng maraming araw. Ngunit si Pablo, na lubhang nababagabag, ay lumingon at sinabi sa Espiritu, iniuutos ko sa iyo sa pangalan ni Hesukristo na lumabas ka sa kaniya. At agad naman siyang lumabas. Ang dalagang ito ay nanghuhula sa mga tao sa pamamagitan ng isang pamilyar na espiritu. Ang demonyong nasa loob niya ang nagbigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa pribadong buhay ng mga tao at kinailangan ni Paul na palayasin ang demonyo. Dalawa lamang ang pinagmumulan ng mga espiritu sa lupa, mga banal na espiritu at mga maruruming espiritu. Ang mga multo ay hindi nanggaling sa Diyos. Kaya nga, bilang mga anak ng Diyos, hindi tayo dapat makihalubilo sa kanila sa anumang paraan. Walang ganoong bagay bilang isang palakaibigang multo o isang mabuting multo. Kung ang isang tao ay namatay, ang kanyang espiritu ay agad na bumalik sa Diyos at walang kakayahang gumala sa lupa. Noong nasa krus si Hesus, sinabi niya sa isa sa mga kriminal na ipinako sa tabi niya na makakasama niya siya sa paraiso sa araw ding iyon. Ang tinutukoy ni Hesus ay ang kaluluwa at espiritu ng tao, hindi ang kanyang katawan. Ipinahihiwatig nito na sa kamatayan ang kaluluwa at espiritu ng tao ay dapat bumalik sa Diyos. Sa makatuwid, ang anumang multo, anuman ang anyo o hitsura nito ay isang demonyo. Hindi tayo dapat maniwala na ang mga multo ng mga tao ay gumagala sa earth. Sila ay mga demonyo na gumagala sa earth, hindi mga multo ng tao. Isa pa, hindi tayo dapat mamuhay sa takot dahil totoo ang mga demonyo. Oo, totoo sila, ngunit wala silang kapangyarihan sa atin. Ang isang tunay na mananampalataya ay hindi maaaring sinapian ng mga demonyo.
Sa kaso ng mga ghost sighting, hindi tayo dapat matakot. Nasa iyo ang pangalan ni Hesus, at sa pangalan ni Hesus ay luluhod ang bawat tuhod. Sinasabi sa Juan ten ten, ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw at pumatay at manira. Naparito ako upang magkaroon sila ng buhay at magkaroon nito ng sagana. Ang layunin ng dyablo ay makalusot sa buhay ng mga tao at magwasak sa pamamagitan ng pagnanakaw, pagpatay at pagsira. Wala siyang positibong maibibigay. Sa kabila ng mga pagpapakita, ang kanilang tunay na layunin ay palaging makapinsala. Tayo ay may responsibilidad na bantayan ang ating mga puso at ang pinakamabisang paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng pag-anyaya sa banal na Espiritu na manahan sa loob natin. Sa Lucas ten twenty-seven, ipinahayag ni Hesus, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili." Huwag hayaan ang dyablo ng anumang pagkakataon na makahanap ng mga butas sa iyong puso. Sa halip, italaga ang iyong buong puso, kaluluwa, lakas at isip sa ganap na pagmamahal sa Diyos. Para sa bawat mananampalataya, ang kahulugan ng buhay ay ibigin ang Diyos. Ang kanyang kabutihan, katapatan, pag-ibig at awa ang sentro ng ating pag-iral. Area two. Ang iyong mga alalahanin. Ang Filipos four six ay nagtuturo sa atin, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ang pag-aalala ay maaring makagambala sa atin mula sa Diyos, na ginagawang mas malaki ang ating mga problema at nagiging mas mahirap na maranasan ang kanyang presensya. Kapag tayo ay nag-aalala, may posibilidad nating i-activate ang takot, ngunit tinitiyak sa atin ng Bibliya na ang takot ay hindi nagmumula sa Diyos. Ang takot ay madalas na lumitaw kapag tayo ay nag-o-overthink sa mga bagay-bagay, automatikong ipinapalagay ang pinakamasama o mali ang kahulugan ng sinasabi ng iba na nagpapataas lamang ng ating stress. Ang ugali na ito ng labis na pag-iisip ay maaaring maging isang siklo na nagpapakain ng hindi makatwiran na mga takot at alalahanin. Ano ang overthink? Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ito ay labis na pag-iisip. Kapag masyado kang nag-iisip imbes na kumilos, nag-o-overthink ka. Kapag nahuli ka sa mga sitwasyong hindi mo kontrolado, ay masyadong nag-iisip. Kapag pinag-aralan mo, muling binisita, at pinag-isipan ang parehong mga iniisip ng hindi gumagawa ng aksyon, Ikaw ay nag-o-overthink. Ang labis na pag-iisip ay maaaring humantong sa depresyon, pagkabalisa, pagwawalang kilos, at nakompromiso ang emosyonal na kagalingan. Habang sinusubukan mong pigilan ang mga kaisipang ito, lalo kang naiipit sa siklong ito na lumilikha ng bilangguan sa isip na naghihiwalay sa iyo sa kadiliman. Si Helen Odessky, isang clinical psychologist sa Chicago, ay nag-aalok ng ilang pananaw. Ang mga tao ay madalas na nalilito sa labis na pag-iisip sa paglutas ng problema, sabi niya. Ngunit ang madalas na nangyayari ay umiikot lang kami nang walang talagang nilulutas. Ang sobrang pag-iisip ay nagmumula sa kawalan ng katiyakan. Dahil hindi namin alam kung ano ang hinaharap, sinusubukan naming lutasin ang mga problema sa isip. Ipinaliwanag ni David Carbonell, maging malinaw tayo, ang labis na pag-iisip ay hindi paglutas ng problema, hindi ito kritikal na pag-iisip, at hindi ito pagpaplano. Ang pagpapahintulot sa labis na pag-iisip na mangibabaw sa ating buhay ay nagre-resulta sa mga negatibong kahihinatnan. Ang mga pag-aalala ay humahantong sa depresyon at ang mga alalahanin ay nagmumula sa labis na pag-iisip. Kapag may nangyaring negatibo, mabilis na tumalo ng ating isipan sa pinakamasamang sitwasyon na lumilikha ng isang spiral ng mga pessimistic na kaisipan. Ang pag-iisip ng tao ay may posibilidad na tumuon sa pinakamasamang posibleng mga kahihinatnan na bumabagsak sa isang puyo ng tubig ng lalong matinding negatibong mga senaryo. Ang mga Kristiyano ay nahaharap din sa pakikibaka na ito. Nagsisimula ito sa tanong na, paano kung, na humahantong sa isang kaskad ng nababalisa na mga kaisipan. Ilang beses na ba talagang nagkatotoo ang mga what if na pinagtutuunan mo ng pansin? Marahil ay nakalimutan mo ang marami sa kanila dahil hindi sila nagkatotoo. Ang mga taong may matingkad na imahinasyon ay madalas na nakikipagpunyagi sa labis na pag-iisip at ginagamit ng dyablo ang mga kaisipang ito upang ilayo sila sa Diyos at kay Hesukristo. So, nag-o-overthink ka ba? Nauubos ka ba sa pag-aalala? Una, dapat nating kilalanin na ang Diyos ay may kapangyarihan at may kontrol. Hindi natin kailangang mamuhay sa patuloy na takot at pagkabalisa dahil hindi pinatalsik ng dyablo ang Diyos. Ang Diyos ay patuloy na naghahari at inaayos ang ating mga hakbang. Ang dapat mong gawin ay itigil ang labis na pag-iisip. Ang paulit-ulit na pag-iipit sa parehong mga iniisip ay wala kang makukuha. Sa halip, tumuon sa Diyos at magtiwala sa kanyang kontrol.
Maaring hindi mo kontrolin ang sitwasyon at okay lang yon. Ibigay ang pasanin sa Diyos. Kahit na sa tila walang pag-asa na mga kalagayan, ang Diyos ay tapat at ginagawa ang lahat para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Roma eight twenty-eight. Pinaalalahanan tayo ni Hesus sa Mateo six twenty-six na pagmasdan ang mga ibon. Hindi sila nagtatanim o umaani, ngunit pinakakain sila ng Diyos. Hindi niya iminumungkahi na ang pagkain ay lilitaw ng mahika o ang mga bayarin ay babayaran ng walang kahirap-hirap, ngunit nagtitiwala tayo sa kanyang paglalaan. Ang mga ibon ay hindi nag-aalala tungkol sa hinaharap, ngunit masigasig na nagtatrabaho upang makahanap ng pagkain na nagtitiwala na ito ay naroroon kapag kailangan nila ito. Kung pinangangalagaan ng Diyos ang mga ibon, gaano pa kaya niya tayong pangangalagaan na nilikha ng kanyang mapagmahal na mga kamay? Lugar three. Buhay ng iyong pag-iisip. Itinuturo sa atin ng Tuhan Korinto ten to three na bagaman tayo ay nabubuhay sa laman, ang ating pakikipaglaban ay hindi laban dito. Ang mga sandata ng ating pakikidigma ay hindi makalaman, ngunit makapangyarihan sa pamamagitan ng Diyos sa pagbagsak ng mga muog. Tayo ay tinawag na bihagin ang bawat pag-iisip sa pagsunod kay Kristo. Ang dyablo ay may kakayahang magtanim ng mga kaisipan sa ating isipan, isang bagay na naranasan nating lahat. Isipin kung ang bawat iniisip natin ay binigkas. Malamang wala na tayong kaibigan o pamilya sa tabi natin. Ang ating mga kaisipan ay humuhubog sa ating mga kilos na siyang humuhubog sa ating mga gawi at ating pagkatao. Sa makatuwid, napakahalagang bantayan ang ating isipan laban sa mga kaisipang sumasalungat sa katotohanan ng Diyos. Area four. Ang iyong talumpati, binabalaan tayo ng Unang Korinto fifteen twenty-three. Huwag kayong padaya, ang masamang kasama ay sumisira ng mabuting ugali. Sinisikap ng dyablo na sirain ang ating komunikasyon na natutuwa sa mga mahalay na salita, mapangwasak na pananalita at sumpa. Itinatampok ng Kawikaan eighteen twenty-one na ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Ang ating mga salita ay maaaring magtayo o magwasak, magpala o sumpain. Dapat tayong gumising sa katuwiran na tinitiyak na ang ating mga iniisip at mga salita ay niluluwalhati ang Diyos at pinatitibay ang mga nasa paligid natin. Ang ating komunikasyon ay dapat maging extension ng ating pananampalataya na nagdudulot ng liwanag at pag-asa sa iba. Area five. Ang iyong katawan. Ang Unang Korinto six eighteen twenty ay nagtuturo sa atin, tumakas kayo sa sexual na imoralidad. Ang bawat kasalanan na ginagawa ng isang tao ay nasa labas ng katawan, ngunit ang gumagawa ng pakikiapid ay nagkakasala laban sa kanyang sariling katawan. O hindi mo ba alam na ang iyong katawan ay templo ng banal na espiritu na nasa iyo, na tinanggap mo mula sa Diyos at hindi ka sa iyo? Sapagkat kayo'y binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ang Diyos sa iyong katawan at sa iyong espiritu na sa Diyos. Ang ating mga katawan ay mga sagradong sisidlan na pag-aari ng Diyos na nakalaan upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian sa lupa. Gayunpaman, nais ni Satanas na sirain sila para sa sarili niyang layunin. Dapat nating tandaan na tayo ay binili sa mataas na halaga at ang ating pananagutan ay luwalhatiin ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Sa kumpletong paghahatid sa pamamagitan ng pagdadala ng ating puso, iniisip, alalahanin, salita at katawan sa Diyos, inilalagay natin ang ating sarili sa ilalim ng kanyang proteksyon at pangangalaga. Magtiwala tayo sa kanyang soberanya at kabutihan, batid na siya ay tapat at palaging ibibigay ang lahat ng kailangan natin. Panatilihin ang iyong pagtuon sa Diyos at mamuhay sa pagsunod, nagtitiwala na siya ay makakasama mo sa bawat sitwasyon.